Ayan po, Ate Ling. Oh. Ang laki niya. Buntis yata to. Si Mami Go, ay, Mami Cow. <laughs> Mami Got na tuloy. Ayan, si Mami Cow. Ayan ang matandang inahin. Napakalalim na ng ano niya, bahugan. Lagayan ng pagkain. Gutom. Sagana sila dito sa palay. <laughs> Si Kuya Nonoy. Kausap ka po, Ate Ling.
Kaya nga daw, ang unang nawawala nga daw sa akin. Kaya ika nawawala, ang unang nawawala dahil pagkapapatayin talaga siguro. Yung mga inahin nila, hindi naman masyadong maano kaya, masyadong malalapad.
Ito yung pangalawang inahin.
Ano na lang yung mga matataba-taba pa at buntis ari raw, buntis na buntis pa din eh. Ay, buntis ari sa ano. Ewan ko na, napapansin daw din nila eh. Kaya, ay, antay ba? Isa rin, sabi ko, ako, sila isa. Are, isa rin. Yan. Ayun, ikang, ano, ay wala pang biyo, pero harap na na dahil
Andun yung isa.
sa dulo, ay kaya nga nang iga na
<laughs> Palayo ng palayo din. Ayan po, Ate Ling, yung pina medyo mailap pa to. Ayan, dudugtungan ko lang yung PC nito. Yung payat. Dito, dito.
sabi ko, nawawala din, hindi kaya gagala-gala.
Papakita natin. Ayan oh, labas yung ribs. Dito tataba to, mga isang buwan lang to, taba na to. Ang laki ng baka. Sige po, Ate Ling, tatali ko lang. Ayan po silang yung apat. Bye bye.